Dito tayo!
Ayun na! Ay! Itay! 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 Ay!
Ayun! Sila yun!
Nasaan na sila? Saan na sila?
Ha?
Ano?
Andiyan na.
Ano?
Ayan na.
Ah!
Bilisan mo na!
Ano?
Bilisan mo na!
Ano ba? Huwag mo ako tinataranta! Ano ba? Wala na itong ibibilis! Ah! Ah! Mababangga na tayo! Ah!
Ah!
Aray! Aray!
Sisirain ba niyo kotse ko?
Ikaw to! Ang laki-laki ng Pilipinas! Diyan mo lalagay yung kotse mo!
Hoy! Huwag kayo makipag-away dyan! Nandiyan na yung mga tunay natin kalaban! Tara na!
Tabi na dyan! Sige na, umalis ka na! Madami ka pa rito eh! Eh, ayan na, ayan na.
Yani! Puta mo!
Boss, kung di umilag, tama sana eh. Tanga! Aray ko!
Oh, pare, oh. Oh. Ha? Kaya ko. Aray ko! Oh. Hoy, ito, skateboard ko yan ah! Pare, si Junior yun ah!
Nakawala eh! Police! Hmm. Police din! Hmm.
Alam ko na lahat kayo ay naimbitahan lang dito. Pwede na kayo magsialis. Iwanan lang ang pera, attache case, at mga natirang pagkain. Ah, uh, mga pera na lang at attache case.
Bakit kayo nakapasok dito? Meron ba kayo search warrant?
Kulang pa ba yung search warrant? Tenyente.
Eagle calling Delta. Delta, come in.
This is Delta. Come in, Eagle.
Sir, under control na ang lahat dito. The situation is under control.
Okay, boys, now hear this. Makinig kayong mabuti. Kunin nyo ang lahat ng ebidensya. Lalong-lalo na ang pera. Is that clear?
Narinig mo? Kunin lahat ng ebidensya, pati pera.
Ibigay lahat ng pera.
Kunin lahat ng ebidensya.
Eagle calling Delta. Sir, pababa na ho ako. Kukunin ko ng lahat ng ebidensya. Unang ebidensya, pera. Pangalawang ebidensya, pera pa rin.
Sir, nakuha ko ng lahat. Boys, wala kayong iiwan ni isang ebidensya dyan sa lugar na yan. Sapagkat yung mga ebidensyang yan ang gagamitin natin upang ma-prosecute natin ang mga kriminal na yan. Tandaan nyo, boys, kailangan natin ang lahat ng mga ebidensyang makukuha nyo sa lugar. Go ahead, boys. Do your duty.
Major!
At Tenyente, mabuti pa tumuloy na tayo at pumunta na tayo sa presinto upang maihanda ang demanda. At uh, kayo naman, dito lang kayo dahil malapit nyo na kaming mahalata!
Anong ginagawa mo rito?
Ah, uh, hindi ko nga alam eh. Basta, napasama na lang ako sa kanila eh.
Mabuti na lang napasama ka. Kung hindi, baka kung ano nang ginawa sa akin ng mga yun.
Kayo, ah. Po!
O teka, ah, anong kaguluhan ito? Sino ang mga taong yan?
Misis, pinasok ng magnanakaw ang bahay niyo.
Ang ibig mong sabihin, mga magnanakaw ang lahat ng ito? Hoy!
Mm, mm,
Namumukhaan kita.
mm.
Sinasabi ko na nga ba't hindi ka gagawa ng magaling eh?
Hindi po, Ma. Siya nga pong nagligtas sa akin eh.
Eh, paano siya? Eh, paano napunta yan dito sa bahay natin?
Eh, paano po, nagkataon na naglalakad siya dyan sa may harap ng bahay. Nagkataon na sumigaw ako, kaya natulungan niya ako.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Hindi totoo yan!
Oo, oh, hindi totoo yun!
Kasama namin yan!
Pala eh.
Ano?
Sinungaling na naman kayo?
Eh, kasabwat yan eh.
Ano?
Kayo talaga?
O, kasama pala to eh.
Eh, hindi!
Eh, hindi po, hindi po.
Nako!
Tumahimik kayo dyan, ha? Mga magnanakaw na nga kayo, mga sinungaling pa kayo. Sige, Mang Captain, dalhin niyo na yung mga yan.
Sige, dalhin niyo na yan.
Teka muna! Kasama namin yan!
Kasama namin yan eh.
Kulong yan!
Hoy! Talaga bang hindi kasama to?
Talaga. Ay, dito ka lang.
Hoy! Talaga bang hindi ka nila kasama?
Hindi po talaga siya kasama dun. Eh, Ma, sa dami po ng nagawang tulong sa akin ni Botong, hindi po ba dapat na siya naman ang tulungan natin ngayon?
Tulong? Ah, madali yan. Bigyan natin ng konting barya.
Hindi po pera ang kailangan niya. Ang kailangan niya ngayon ay bahay na matutuluyan at trabaho. Sige na naman, Mami, oh. Please?
Sige na, Mami.
Ano?